Hi mga langga, ito dumating na ang ang pina-ano order ko. Uh, yung dry rack, ito siya. Nabuksan ko na sa mga langga, hindi ko lang na-videohan uh, yung pagbukas ko nung dumating. Ayun siya, uh, titingnan natin kung ano, kung maganda talaga yung ano. Nakita ko lang ito siya sa online, kaya in, uh, interesado ako, nagpaano ko sa pamangkin ko, nagpa-order. Ayan, yan ang lagayan ng mga ano, kutsara. <clears throat> Yung kutsara at saka ang tinidor, yan ang lagay niya. Kaya try natin kung maganda nga, kung yung nakikita natin na hindi nag-i-stock ng tubig pag naghugas ka, eh ano natin, subukan natin. Kasi ganito yung ano, yung pakita ko yung yung pinagtuluan ko ng ano muna namin, yung mga pinggan. Kasi wala pa nga ganito noon. Kaya ngayon, mayroon na. Nagpabili ako agad sa pamangkin ko nung nakita ko. <laughs> Ipakita ko yung una namin na pagtuluan ng mga pinggan. Ito siya. Ganito siya ang, ang pinagtuluan ko temporary. Ganito, ayan. Ah, planggana siya. Takip to siya ng ano, ng ano, timba. Ayan, ganyan siya. Kaya, teka, ilipat natin siya. Tapos, itry natin yung ano, ito nahugasan na to. Itry ko yung in-order ko. Okay, mga langga, wait lang. Okay, tatanggalin na siya natin. Ayan na. Ayan, hinugasan ko na yan siya. Ayan siya, sakto nga, sukat nga siya dyan. Kaya itry natin maghugas ng ano, pinggan. Mayroon ako pinggan na hindi pa nahugasan. Try natin kung tutulo nga. Kasi nahawakan ko yung cellphone, isang kamay na lang. <laughs> Ayun. Ayan. Ay, ayan, nahuhulog na siya. Ayun. Ayun, oo nga. Diretso nga siya. Oo, ayun. Oh, ayun, try nga tubig. Try natin yung tubig. Diretso nga siya. Ayun, oh. Ayan. Ayan siya, dumiretso na siya dyan.
O, pakita natin. Kunwari may tubig pa. Ayun. Maganda nga siya kaysa sa dati ko na ano, na pagtuluan ng pinggan. Dry rack. Ayan. Drying rack na siya nga. Tapos, diretso na siya dito. Ayan, maganda. Ah, makita niyo din, maganda siya. Oh. Tapos, inano ko siya sa color ng tiles, ng tiles ng ano namin, kitchen. Ayan, ayan oh. Ayun. Ayun. Mga langga, bili na din kayo kung yung pagtuluan nyo na hindi lumalabas yung tubig. Order na din kayong ganyan.
Ayan, ang mga kutsara.
Maganda siya, mga langga. Ayun. Kaya masasabi ko kayo na, tignan mo, tutulo, tatapon yung tubig dyan sa may, ano, ayan. Ayun, oh. Ayan, dumiretso dito sa lababo. Ayan. Oh, di ba? Ayun na mga langga, oh. Ito na siya. Yan ang pagtuluan ng kutsara. Kaya mga langga, order, nakita ko lang to sa Facebook. Pinaano ko sa pamangkin ko. Yung pamangkin ko yung nag-order. Ayan. Salamat sa pamangkin ko yung si Chichi. Ayan, si Chichi yung nag-order para sa akin. Kaya yun. Okay na siya. O, maganda na siya tingnan kaysa sa una kong pagtuluan ng pinggan.